Hoy, anong tinitignan-tignan mo dyan?
Ah, distract ko dun sa puno. Ang ganda kasi. Okay, selfie na ulit.
Struck sa puno. Tinitignan mo yung babaeng dumaan, no?
Hindi ko siya tinitignan, babe. Hindi. Promise, hindi. Sa'yo lang ako nakatingin.
Hindi.
Na-distract lang talaga ako sa puno, babe.
Kitang-kita ko.
Ha?
Kitang-kita ko na pagdaan, tinignan mo agad. Grabe, akala ko ba sa akin ka lang dapat nakatingin? Alam mo, simula sa pool, ganyan ka naman talaga eh, di ba?
Ano naman kami?
Kung ganyan ka lang din, hanggang ngayon, mag-break na tayo.
Ha?
Mag-break na tayo, wag mo akong hahawakan, mag-break na tayo.
Babe.
Tinitignan mo yung babaeng dumaan, no?
Konti lang, babe. Konti lang. Konti lang.
Konti.
Kasi, ano, nakakita ko kasi yung sapatos niya. Maganda.
Ah, konti.
Jordan.
Eh, sagad na sagad nga yung pagkakatingin mo. Alam mo, kulang na lang, lumuwa yung mata mo, kakatitig dun sa babaeng dumaan.
Ano naman kami? Ano sasabihin ko?
Kulang na lang, umikot ng three hundred sixty degrees yung ulo mo, makatitig ka lang dun.
Hmm?
Alam mo, tama na, no? Break na tayo.
Break na naman, <laughs> babe.
Oo. Tinitignan mo yung babaeng dumaan, no?
Ah, babe. Oo, oh, babe. Kasi, ganda kasi ng sapatos, babe.
Tinitignan mo.
Oo. Oh.
Kasama mo ko, pero tinitignan mo siya.
Babe, yung sapatos, babe.
Kasi ano, mas maganda, mas sexy, mas maganda yung O O T D, mas maganda yung buhok.
Hindi, sapatos. Ano ba sabihin?
Alam mo yung pinaparamdam mo sa akin kung ganyan lang din, mag-break na tayo.
Ah, break ulit.
Tinitignan mo yung babaeng dumaan, no?
Aray, babe, hindi ko na alam. <laughs> Hindi ko na alam.
Ha? Hindi mo alam.
Kasi, <laughs> oo, oh, hindi ko na alam.
Hindi mo alam! Simpleng tanong, hindi mo masagot ng maayos.
Diba?
Hindi mo alam. Eh kasi wala ka naman talagang pakialam sa atin simulat sa pool. Wala kang pakialam. Alam mo, ganyan talaga yung ugali mo eh.
Ay, oh, tulad nung nakaraan.
Ha?
Makikipag-break.
Break na tayo.
Oh, di ba? Sabi na eh. Wala namang bago.
Gusto mo yan eh.
Wala namang bago, babe.
Yes, the best.